Nandito ako sa malayong barangay guys, na dito rin sa lugar namin. Dala kong gamit, ang dami. Ayan. Ayan si Kuya. Pasundo sa akin dito. So ayan pa, dito pa ako dumaan guys. Ang layo ng kalsada kasi dito. Ayan si Kuya, pasundo. Grabing init. Kaya nga. Yan.
Ganyan lang.
Ha?
Hindi yung putik to.
Ha?
Wala yung putik. Upuan mo lang.
Ay, upo ko lang?
Oo.
<laughs> Dapat to yung karosa?
Hawakan mo lang.
Sige, ganyan lang.
Babae hindi nagsunod.
Ha? Ay, hindi pa to sanay gaano? Hindi pa siya sanay masyado? Bago pa lang to natuto? Ah. Sige, sige. Hirap pag hindi pantay yung karosa. Ay, yung daan.
Wala na.
Hirap.
At ito na nga at sinakay ako ni Kuya dito sa karosa para pumasok sa kanila kasi hindi ako makadaan guys. Pilapil kasi yung daanan dito. May plano na rin daw to na gawa ng daanan ng kalsada. Kaso wala pa rin daw budget. Medyo malalim lang atong daanan papunta sa bahay nila.
Buti wala ka trabaho ngayon, kuya.
Medyo mga hangin nga ngayong araw dahil may paparating yatang bagyo dito sa amin, dito sa probinsya ng Palawan. Kaya ayan, naririnig nyo sa video, mahangin masyado. So yun yung ulap. Parang babagsak na rin yung ulan.
A few moments later.
Kasi ano pa, lakas pa lang ano niya, yung gasirit ba?
So ang problema pala ng TV nila guys ay nagablo lang bago may sumisirit daw sa loob ng TV.
Muna pag ano, pinatay na namin yung ano niya, wire niya.
Sa tingin ko ay may butas yung pinaka-flyback niya, yung pinaka-cap niya sa loob.
Bago yan, yung bili. Walang labas.
Bumili na rin sila ng cord papuntang TV galing sa receiver, pero blue pa rin daw yung TV. Wala pa rin lumalabas na tao bago may sumisirit pa. Nilapitan ko nga ito para mas testingan kung ano talaga yung problema. So nilipat ko sa video 1 at video 2. Tinisting ko kung magbabago. Baka may napindot sila. So wala pa rin. So ayan, pinatanggal ko yung receiver kay kuya para matesting. Inuna ko muna yung singaw na sabi nila minsan parang pumuputok-putok na rin daw. So ayan o, ma-discover ko yan, may butas na pala. So papalitan lang natin itong ng cap. Ayan. Bago sikwatin para matanggal. At ito na nga, natanggal natin yung papalitan. So ito, kakahoy lang tayo sa dala-dala kong pampalit dito sa cap ng TV. Tatanggalin natin tong pinaka-cap niya bago ito yung ipalit natin. Bago pagkakabit ay dikitan natin ng shoes glue para walang singaw talaga. Yan, isuot lang dito sa pinaka-cap niya.
Ayan, ba ganyan. Bago ikabit yung pinaka lock ng ano na to, ng rubber ng TV. Kasi pag may singaw to guys, ano, pupuputok-putok minsan. Kadalasan yan nangyayari tuwing umaga pag sindi nyo. Yung parang may nagpiprito sa loob. So, may flat screen din to silang TV. Kaso hindi rin nagtagal yung flat screen nila, kaya bumili sila ng ganito na yung may likod pa yung sinaunang TV dahil matibay daw. So ayan, nakabit na natin yung lock bago ano, kiskisin muna natin tong ano, yung paglalagyan. Kasi dapat malinis para walang singaw. Kiskisin muna palibot. Kasi may mga daan ng dating shoes glue to kasi naayos ko na rin to dati. Sinus glue ko siya. So matagal din bago ako nakabalik dito, mga isang taon rin. Bago ito nagloko na naman daw. Yan, didikitan natin ng super glue para walang singaw talaga. Yan, nagdala na kasi kuya ng liha daw para gumaspang, kumapit yung rubber ng TV, ng flyback. Kailangan malinis bago idikit. Ayan, malinis na. Bago idikit natin. Yan. Dikit. Yan, kasi yung pinakalock niya yan ang kakapit dyan. Bago dikitan ng shoes glue. Dikitan na natin ng shoes glue. Yan, patuluan lang. Palibot. Kunti lang naman to yung dikitan dito. Yung pinakagilid niya lang. Para walang singaw. So, kailangan bago dikitan, kailangan malinis. Walang dumi. Para kumapit yung pandikit. Palibot lang yan, dikitan. Pag andar niyan, okay na, wala nang singaw yan. Ganyan.
A few moments later.
Kabit na natin guys. Okay na to, wala na tong singaw. So, na-check ko yung ano guys, yung receiver pala sira. Kaya DVD na lang ang gagamitin namin pang testing para mapanood nila. So bibili na lang sila. So hindi ko na nagawa yung receiver kasi hindi na rin talaga maayos. DVD na lang yung ginamit namin.